Ano po, stop po ako dito.
Ito, one page to po, lang inang
Ay, pangit! Ito, pangit!
Bebenta na po ako dito eh.
Ito, may pangit oh.
Ako.
Ito, may pangit oh.
Ako, ako, ako. Ako, ako, ako.
Ayan, ito.
Tol, tol, ito, tol, na
Ah, anong ilang oo, sir?
Ito, may pangit.
five thousand five hundred.
Oh, gago, kupal din kayo eh. Mas kupal kami, puking ina mo.
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all, when the sun comes shining
Gago. Barag ka na ba?
To make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, and I wanna spend some time with you. Just the
Ito.
Tigas-tigasan ko na ops, yeah, yung tuloy na day. Aha, dadami ko pati si Grapes zero two one zero zero, itatak sa iyong head. Alam nyo na malupit, hindi to basta-basta kumulit may kakalabit. Ooh, huwag ka dito makulit, buko malulupit, tapos walang mabait. Di lang sa kanta may kulit. Krr, papatunayan ko na lang sa inyo yung kaya kong gawin. Walang kap, sumubok ka ng samain, tas pupuntahan pa kita dyan sa mismong malibeng. O ano, di mo yung kayang gawin.
Ano na? Kala ko bababa kayo, oy ano na? Honey T P K, motherfuckers paluma na yung mga idol nyo. Iba na meta zero two one double O, huh? Shoji tibag talaga, babayo ng sakalam. Say stalker, dinakdakan ka lang sa mukha, parang Jamoran, gigil na gigil. O si base type shit, bawal ang pigil. Mga G, four hundred swag, meron mga shooters, pati mga flag. Nilaro yung pistol, umurong bayag. Tapos ngayon gusto pistol, boy wag ka duwag, wag.
Daming feeling ups, mga wannabe, wannabe. Sumindi lang ng stock, tas binagmalaki. Habi ko mangupal niya ng aking daily recipe. Kinandot ko yung E A mo, walang gamit na salapi. Aha, huwag ka na magalit sa akin. E A mo yung gustong pasibak sa akin. Freestyle lang ito pero pababagkain. Buong crew, walang kupal, lahat to ito sa akin.
Gang on my chest, Shoji tsaka Crest. Don't run it up, pwede pwede mong i-test. Hundred gang on my chest, Shoji tsaka Crest. Don't run it up, pwede pwede mong i-test. Hundred gang on my chest, Shoji tsaka Crest. Don't run it up, pwede pwede mong i-test. Hundred gang on my chest, Shoji tsaka Crest. Don't run it up, pwede pwede mong i-test.
Tatlo pa yata yun, tatlo pa.
Plumber on the beats.
Down, down, down.